Ito ang kailangan natin ng mga connector idol, lalo pag dalawang amplifier na walang mixer, no? So dalawang splitter, isang RCA to RCA pag DVD player yung ating source. Ito naman 3.5 to dual RCA, ito naman yung cellphone yung ating source. So ganito lang gagawin natin dito sa ating dalawang amplifiers. Itong isang splitter natin, dito natin siya ilagay sa ating audio input ng ating isang amplifier. Ayan. Tapos itong isang splitter din natin, dito natin siya ilagay din sa audio input ulit ng ating isang amplifier din. Kung cellphone yung ating source, itong 3.5 to dual RCA, itong 3.5 sa ating cellphone, tapos itong dual RCA, dito yung magdudugtong sa ating mga splitter. Ayan. So dito natin siya i-connect. Yung ating connection lalo pag cellphone yung ating source. Halimbawa naman kung DVD player yung ating source. Ito naman yung gagamitin natin, ano, dual RCA to dual RCA, output ng ating DVD player, left and right. Tapos yung pinakadulo nito, ito naman yung ilagay natin sa ating splitter. Ayan. So ito yung ating connector, lalo pag DVD player naman yung ating source.